Oo.
Dapat daw samahan ko.
Nirito ka nga, nirito ka nun. Nirito ka niya.
O oo, hindi ko naman kilala yun, ba't ako sasama?
Kasi dito tayo sa Bacoor, mayroon tayong booking, pick upin. Dito lang naman siya.
Your destination is on the left.
Bakit ito yun? <laughs> Ba't, ba't hindi, hindi ka nasagot, ma'am? Hindi man nasagot.
<laughs> May kasi ako nakakausap.
Ay, itataka ko. <laughs>
<laughs> Iniwan ko din.
Yung gamit mo, ma'am, dito naman, pwede dito. Ako lang pala nantay. <laughs> Akala ko hindi rin ikaw eh.
Naiyak siya, oh, iniwan ako ng kaibigan ko dun.
Oh, iniwan ka?
Mm.
Bakit?
Sa kanila.
Oh, ikaw na. Pero number mo to, ma'am.
Opo.
Ba't hindi ka man nasagot?
Kasi nga <laughs> yung kaibigan ko inaaway ko.
Oh, inaaway mo? Oh, marami pala kayo nandiyan kanina. Hatid naman kita maayos doon. Okay na?
Okay na lang.
Uy. Nangyari. Tama na yan. <laughs> Sino ba yan kasama mo? Lalaki?
Hindi, mga kaibigan ko.
Na babae?
Oo.
Ba't ka iniwan?
Sila, sila nag-invite sa akin pumunta dyan sa party na yun. Iniwan din naman nila ako eh. Hindi na.
Ano, ano ba yan?
<laughs>
Tama na yan. <laughs> Ihahatid naman kita na maayos doon.
Bakit sila ganun sa akin?
Kaya, ano bang, ano bang ginawa mo?
Pinap-
Bakit ka ginanon?
Wala naman ako ginawa. Pinapunta nila ako dyan.
Tapos, ano yun?
Tapos,
Pinapunta ka dyan, tapos iniwan ka lang?
gusto, gusto nila sumama ako sa itim. <laughs> Ayoko naman na.
Oh, yun lang. Yun lang. Para sa ganon. Eh, mahirap naman yun. Makasama ka naman, tapos hindi mo pala, ano, ma'am. Oh, yung mga nandun na itim, ma'am?
Oo.
Ano ba yan?
Akala ko naman sila mabuting kaibigan. Pinasama nila ako dun sa iwan din naman pala ako.
Ano ba yan?
Hindi ko naman kilala yun eh. Ba't ako sasama?
O kaya nga eh. Bakit ka nga sasama? Eh, tama naman yun.
<laughs>
Ba't ganon? Tapos nung umayaw ka, iniwan ka nila. Tapos nung umayaw ka, ma'am, iniwan ka nila.
Oo. Eh, tapos paiyak paiyak Pumunta ako diyan, pera ko pa yung pinamasahe ko.
Kaya nga, sayang. <chuckles> Kanina kanina ka pa nila iniwan?
Oo.
Ah.
Pinagtatawanan na ako dun ng mga kasama nila kasi hindi ko naman sila kilala, yung nasa labas. <chuckles>
Oo nga, eh. Oh, yun yun yung mga ano kasama nila yun?
Oo. <chuckles>
Ano ba 'yan.
<laughs>
Naman na 'yan, eh, makakauwi ihahatid ka naman ng maayos, makakauwi ka naman. Akala ko kung anong ginagawa mo sa gilid. <laughs> Umii <chuckles> Uwi.
Hindi, umiiyak na nga ako kasi iniwan nila ako tas ang da ang daming tao diyan sa paligid tas mga itim pa, pinagtawa nila pinagtatawanan nila ako.
<chuckles> Kaya nga, eh. Oh, tinatawanan ka nila?
Oo, sabi niya, "Nakakatawa ka naman ang ginagawa mo diyan." Sabi ko, "Huwag mo akong pakialaman, iniwan ako ng kaibigan ko."
<chuckles> Tama na 'yan, eh, tawa mo na lang mawawala na yung ano.
Okey lang.
Oo, tama na 'yan.
<chuckles>
At least hindi ka naman sumama, eh.
Hmm, hindi naman.
Hindi ka na sumama ba sa pinapasama nila, eh, mahirap ko naman sumama ka na hindi mo pala gusto, 'di ba?
Hmm, kaibigan ko nga inaaway niya ako, ang arte-arte ko daw, hindi naman ako maarte.
Oo, eh, sadya ayaw mo lang talaga sa ano.
Mm, dapat kinausap niya muna ako, 'di ba? Kung ganoon na bagay.
Oo.
Sabihin niya na ganito, ibibigay niya ako sa ganitong lalaki. Hindi ko naman kasi alam.
Aw aw nung aw di mo alam nung nandun ka pa, nung pinapunta ka nila hindi wala silang sinabi na gano'n?
Wala, tapos doon na nung sab yung lam ayun na lalaki na yun, siya na nagbibili-bili ng alak alak, pagkain.
Oo.
Tapos yung pag-uuwian na, sinabi sinabi ng kaibigan ko, "Sumama ka diyan sa lalaki kasi siya lahat nagbigay ng alak," mga gano'n-gano'n.
Mhm.
Tapos sabi ko, "Wala sa usapan 'to, bakit mo naman ako binebenta sa ganito?"
Ano yun?
Sabi niya, ah sabi niya, "Okey ka lang? Ikaw nga yung gusto tapos siya na naggasto ng lahat." Sabi ko, "Grabe ka naman, hindi mo ako sinabihan."
Oo, para ala kung alam mo lang pala dapat hindi ka na pumunta diyan kung gano'n lang.
Sabi Oo, kaya tumakbo ako, kaya nagtago ako diyan sa mga poste-poste tas yung kaibigan ko sabi niya, "Kapal ng mukha mo, pinagbibili daw pinagbili daw kami ng alak ng negro na yun."
<laughs> Ah. Oh, 'di hindi naman hindi naman puwede yun na porket naggasto a alam mo lang nang gigimik lang, gagala lang, gano'n lang.
Sabi ko, "Hindi hindi mo" Kaya nga, kaya naiyak ako, hindi niya man lang ako sinabihan na na gano'n pala yung mangyayari na ano, na ibibigay niya pala ako sa negro.
Oo. <laughs> Ibibigay ibibigay ka pala niya.
Oo, sabi niya, "Ang kapal naman ng ano, malinis ka ba?"
<laughs>
Sabi niya sabi niya sa'kin parang
Oh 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 oh, sinabi pa ng gano'n?
Oo, sabi niya sa'kin, "Ang kapal mo naman ng mukha mo kal ano malinis ka ba?"
Mhm.
Sabi niya sa'kin, "Yung neg itong negro na 'to gusto ka kaya nagbili ng alak, kahit anong gusto, pagkain, chicken, kasi ikaw yung gusto."
Eh, nasa Oo.
Ta's ngayon arte-arte ka. Sabi ko, "Putang ina, hindi mo naman sa'kin sinabi na gano'n pala."
Gano'n pala, oo. Kung alam mo lang sana dapat hindi ka nalang pumunta.
Kaya tumakbo, <laughs> kaya tumakbo ako ta's nagtago ako dun sa gilid-gilid kaya nag-book ako agad pauwi.
<chuckles> Kaya o 'yan ta Oo, tama na ya tama 'yan, itawa mo na lang at least na hindi ka naman natuloy sa mga
Tas tas ngayon yung kaibigan ko tawag ng tawag, inaaway niya ako, ba't daw ako gano'n.
Hmm.
Pinahiya ko daw yung yung customer. Sabi ko, "Grabe ka naman, hindi mo naman lang ako sinabihan. Gano'n na ba ako kadumi?
Oo, oo.
Gano'n na ba ako ka ano? Porket na kailangan ko ng pera, 'wag naman gano'n."
Oo.
Sabi ko. Kaya naiyak na lang ako sa gilid.
Yeah.
Di ko alam, naiyak na lang talaga.
Ma'am, may probinsya ka ba?
Sana. <chuckles>
Pati kapatid mo ba wala rin pakialam sa'yo?
Wala, <chuckles> pera lang naman kailangan nila sa'kin, eh, hindi naman nila iniisip kung kumusta na ako dito, <chuckles> okey okey.
Mhm. Eh Yun lang. Ilang ilang taon ka na ba, ma'am?
<chuckles> thirty na ako.
Ah.
Sila. <chuckles>
Mm, o 'di 'di na nakakaintindi ang buhay din Manila buhay sa Maynila ma'am 'no?
Ah. <chuckles> Iniisip nila in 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 yung pinupulot na yung pera dito.
Oo. Oo, 'di nila alam napakahirap yung buhay dito.
Hmm.
Katulad na ganyan akala mo gano'n lang yung kaibigan mo, yun pala pinapasama ka ng gano'n.
Hmm, oo. Sabi sabi niya bibigyan daw ako ng ng lalaki na yun ng pera.
Hindi mo na Oo.
Pero bastos pala yun, hayop na yun kaya oo, ginanon ako, "Sama ka sa'kin."
Bas bastos, bastos?
Yung may kotse dun, sabi niya binayaran ko na lahat ng ano, ng alak daw tas la
Gin O Oh, mahirap yung gano'n na parang hindi nag-aano ka pa nga lang gaano ka pa nga lang masyado hinahatak ka na, yung pinipwersa ka na.
Yung kaibigan ko kasi nagbigay sa'kin ng ano, eh. Hindi niya sa'kin sinabi.
Kaya kaya naiiyak ka na lang.
Oo, kasi hindi niya naman sa'kin sinabi.
Kaya nga, eh, na bib Na gaganunin ka pala, bibigyan ka pala ng gano'n.
Okey lang, okey lang kuya. <chuckles> Okey lang sa'kin.
Nasanay ka na, 'di ba?
Sanay na. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Tawa mo na lang.
Malakas naman ako.
Oo, malakas ka 'no, 'wag pahina-hina tayong mga Waray, mga ano, malakas tayo.
<laughs>
Mm, walang mahina sa Waray, 'di ba sabi nga 'di ba?
To Oh.
Kailangan natin magpakatatag dito sa Manila, hindi 'wag tayo pahina-hina kasi dayo lang tayo. 'Pag mahina tayo dito sa Manila lalo lang tayong aanuhin. Kailangan magpakalakas. Kaya kaya ka pala nagmumukmok doon.
Wala naman ako. <laughs>
<laughs> Iniwan ka pala.
<chuckles> Okey lang.
<chuckles>
Oo, nag-iyak-iyak ako sa gilid-gilid tapos sabi nung sabi nung negro sa'kin, "Hoy, why you why are you crying ngayon?"
<laughs> <laughs>
Sabi ko naman, "Wag mo akong pakialaman, umiiyak ako."
<laughs>
Eh, oh, kilala ba kita? Sabi niya, "Why you acting like this?
Mm.
You know me?"
Oo 'no.
Sabi ko ako dun sa negro na yun, binigyan daw ako one one
Saan saan ba yun? Wala na diyan yung negro na yun, wala na dun?
Umalis na, yung negro na yun.
Sa ano, alam mo yung sa Lancaster?
Ah, oh, sa Cavite pa, Lancaster?
Cavite?
Oh, sa may, oh, malayo yun, ma'am eh.
Oo, ang layo. Tas, oo.
Pap- papasok pa yun doon sa may ano eh, yung S M Bacoor, doon, diretso pa yun doon.
Oo, tas one five daw ibibigay sa akin. Sabi ng kaibigan ko, oh, ang arte mo naman. Isasama ka na nga nung taga Lancaster, one five ibibigay sa'yo.
Tapos ano man, pagbalik, pamamas mamamasahe ka pa noon.
Ay, oo nga, ang mahal pa ng pamasahe. Ang
Kaya mo, ganito M C Taxi o ano ba?
eh, hindi ko naman alam mag-commute, di ba? Umiiyak na ako, sabi ko.
Oo, mahirap doon mag-commute noon, lalo pag ano eh, depende kung anong oras ka na bitawan na pauwiin.
Eh, umiiyak ako, sabi ko, ang layo ng Lancaster, di mo ba alam magkano pamasahe? Sabi niya, ang arte ko daw, ang arte.
Oo.
Nasanay na lang ako.
Mm, pag, pag ano lang yan, ma, pagsubok lang yan, mag, malay mo, mabago pa natin yung ano natin, no.
<laughs>
Ngayon lang yan, ma'am.
Hmm.
Oh, yung mga kaibigan mo, taga doon din yon, taga Samar din yon.
Taga-Samar, pero mga salbahe pala.
<laughs> Dapat kababayan, alam nila, nag-iintindihan nun sana, ma'am, no?
Hindi, kababayan kasi naninira.
Oo, dapat marunong mag-ano. Yung pala, ikaw, inano ka pa.
Okay.
Kaya mo na.
Okay lang sa akin.
Oo.
Sanay na lang.
Kailangan magpakalakas, no?
Oo. <laughs> Dito na lang ako. Wait lang.
Dito na?
Ah.
Dito na ba? Saan tayo?
Ayan, ayan, may butas. <laughs>
<laughs>
Dito lang.
Mm.
Yan.
Hindi ka na pasok doon?
Dito.
Dito?
Mm.
Okay ka na?
Mm, okay.
<laughs> Tama na yon.
<laughs> Pinainom pa ako doon ng mga maraming, maraming alak.
Pinainom pa ako dun alak.
Saan ka ba nakatira dito?
Oo. Sa kaibigan ko lang.
Oo, sa kaibigan mo.
Yeah. Tingnan mo, sabi niya, jacket, jacket ka pa, mukha kang lola. Bobo daw.
<laughs>
Lahat na lang ng suot ko, sinasabi niya, mag what, bakit daw ako nagja-jacket?
Hmm, dapat ano daw suot mo?
Wala akong barya, kuya. Magkano pamasahe?
Kailangan kahit ano ba ano mo, GCash ka ba? May GCash, GCash mo na lang.
Wala. <laughs> Wala akong GCash. Natalo GCash ko. Ayoko na maglaro.
Huwag ka na maglaro. Nag <laughs>
Na ano ako, yung, yung kaibigan ko din sabi niya daw, ano, mag, maglaro daw ako ng ganito. Eh, ako naman ang bubo.
Mm.
<laughs> Wala. <laughs> Naubos.
Uubos na. <laughs> Wala.
Talaga.
Mananalo ka lang niya sa umpisa. Yung ba naman ano ka rin.
Puro lang ako cash in, cash in, cash in, cash in. Walang cash out.
Ano lang. Ini iniwan ka tuloy. <laughs>
Kano?
Meron ako dito ano,
Teka lang, tingnan natin.
wala. Ah, wala nang Sabi, buti na lang, meron pa talaga ako na-set dito na
<laughs>
sa cellphone ko, nasit, nasit lang talaga.
Mm. Ang laki naman ito pera mo.
Bigyan mo na ako, ano,
Hmm?
ng eight hundred.
<laughs> eight hundred.
eight hundred!
<laughs>
Sabi